Wala pa ang ipagawas nga kasayuran kung may mga dapit bas Lapu-Lapu City. Nga gamiton nga video alang sa mga duwa sa event sa Palarong Pambansa. O may mga dapit pa usap nga gamiton nga biliting areas sa mga atlita kay nakaskidjol sa mga maandaw ang pagpahigayon usap sa National Learners Convergence. Kini ang ipahibaw ni Rican Montijo, Sports Coordinator sa DIPED Lapu-Lapu City Division. Matod ni Rican, kumpirmado na ang gamiton sa mabot 2,000 partisipante sa National Learners Convergence karong Holyo Otso Hangton sa Holyo 13 ang Hoopsdom. Gikan kini sa 17 kamarihiyon, Lokop nasod. sud. Inon, kumpirmado na ang may uh, mga atleta nga taga Lapu Lapu City nga musalmot sa palarong pambansa. Wa pa may kipagawas nga finalist sa mga atleta sa Rion City nga makigsangka sa palarong pambansa. Apan, sa bana ni Montijo ana sa 1520 ka mga atleta nga taga Lapu-Lapu City. Kini ang mga gold medalist at sa Sivira 2024 sa Arnis, Lawn Tennis, Billiard ug Running. Ang National Learners Convergence, na final na ng nga rin sa Lapu-Lapu, ang sa palarong pambansa nga ma, ba, na ma-host ba mi or naabay event or naabay kining mupuyo sa Lapu-Lapu, mo ay wala pa'y pa, among paano ang ka kanang information or final nga uh,